Jem Hardware lang talaga ang nagbibinta dito sa ganito, Cagayan de Oro ng mga concrete post or dragon fruit post na mga semi-special. At tested and proven na po tayo, mga idol, di ba? Ayan, no? Tingnan ninyo. Molder, we can ship nationwide. Kahit saang sulok man kayo ng mundo, pwedeng abutin ang ating cargo. Ayan, pag mga molder. Okay? Kahit saang sulok kayo ng mundo, walang problema yan. Kayang-kayang abutin ng ating cargo yan. No? Mga maliliit na molder natin, hollow blocks, bricks, decorative, louver blocks, mohon, fence concrete post, dragon fruit post, RCPC pipe culvert, walang problema. Okay? Table circular saw, yung bansuan natin sa Coco Lumber, ayan. Papadala tayo, Luzon, Visayas, Mindanao, walang problema yan. Ayan, no? Kitang-kita nyo. Dito lang yan sa Jem Hardware Cagayan. Jem Hardware, Coco Lumber Concrete Products, Balulang Branch. Jem Hardware, Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch. Triple A and F Coco Lumber. Ang ating Instagram account, Felix_Pagikan2000. At saka yung ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Jr. At saka yung ating YouTube channel. Sige na! Kuha na, Noy! Jem Hardware, Coco Lumber at Concrete Products po. Okay? Ayan. Diba? Napakagaling po, no? Tingnan mo yung molder natin. Lifetime na gamit na po yung molder natin. Okay? Lifetime na gamit na po yan. Ayan, makikita ninyo. So, ito, yung ginagawa namin na dragon fruit post, no? Ito yung order. Ayan, no? Yan po, yung may mga bakal dito sa naka ano na mga bakal. Ayan ay kukuhanin na po ito bukas, no? Ayan, 4x4 by 6 feet po yan na dragon fruit post. Ito po. Ayan, no? Diba? So, maraming salamat, no? Maraming salamat sa inyong lahat. At punta tayo dito. Mayroon mga maliliit dito na molder. Ayan, di ba? Kitang-kita niyo. Yung mga maliliit na molder, pwede natin papadala sa GNT. Through GNT po yan. Okay? Ayan, through GNT yan. Mga maliliit. Commercial, standard, double, single. Okay? Pwede yan sa GNT natin. Ayan, <laughs> di ba? Ang dami natin dito. Ayan, oh. Marami tayong mga molder dyan. Tapos doon. Ayan, may papakita pa ko sa inyo doon sa loob. Mayroon tayong detachable na dragon fruit post or fence concrete post natin. Commerce, detachable at saka fix. Okay? Tingnan natin dito sa loob. May papakita ko sa inyo niyan. Okay? Meron dito. Ayan, oh. Mayroong two holes dito. Dalawang set. Ayan, oh. Ayan, oh, two holes. Adjustable din ito. Ayan, two holes. Adjustable yan. Mayroon din tayo ditong Detachable. Ayan, oh, ito ang detachable, no? Kagandahan dito sa detachable, pwede mong babaklasin isa-isa. Pwede kang gumawa dito mag-isa, yan ang mga accessories niya. Kita nyo yan. Yung dito sa ilalim, ito yung four holes. Yan, four holes lang na fix dito sa ilalim, di ba? So we can ship nationwide, walang problema. Luzon, Visayas, Mindanao. Ito yung matting. Yung bakal na nilalagay natin dito sa loob. Ayan, no? Diba? Kitang-kita nyo. So maraming salamat. Ito fix na two holes. And God bless po sa ating lahat, mga kakongkret.